Para kang kumuha ng bato pinukpok sa sarili mong ulo. O F W ang asawa mo, buhay prinsesa ka dahil monthly meron kang matatanggap na pera, tapos pinagpalit mo lang sa ibang lalaki, buti kung yang pinalit mo na lalaki nakalamang sa asawa mo, kay may dahilan ka, kaso wala kahit saan tingnan. Ngayon kung hindi ka magbanat ng boto mamatay kayo sa gutom, dahil yang pinalit mo, walang trabaho, lasinggo pa, nagtampo ka yata sa bigas, kung noon sa hindi ka pa ng laki para kang donya, may tagaloto pas pagkain mo, tama lang yang ginawa mo, dahil bagay yan sa'yo, panindigan muna, yung yabang mo noon saan na, yung pagkasosyal mo na wala sa lugar pag lumabas ng bahay parang anak ni Haring Solomon ang tindi ng outfit kompleto. Pero sa loob ng kwarto mo parang basurahan, wala kang kabinit lalagyan mo ng damit, pero ang bag at mga sandal marami nasa ilalim lang ng katre. Ngayon kahit bahag mo hirap ka makabili, postahan tayo. Yan ang resulta sa tao na hindi marunong magpahalaga kung anong meron siya, hindi makontento, ang grasya nagiging disgrasya. Kahit anong klaseng pagsisinungaling gawin mo, lol utang talaga ang katotohanan, walang amoy na hindi sisingaw, lalabas talaga, yang pinaggagaw mong kawalanghiyaan kung nagpakatino ka at nagsikap. Hindi sana magkaganyan ang buhay mo, na miserable, yan ang kasabihan panandali ang kaligayahan pinagpalit mo sa habang buhay na pagdorusa, kung ano ang itinanim yun din ang aanihin, nagtanim ka ng hangin at ulan, ang inani mo bagyo. Sana mga tropa itong kwento ko makakuha tayo ng aral. Dapat wag sayangin ang buhay natin. Minsan lang tayo mabuhay sa mundong ibabaw, tayo pa mismo ang sisira sa sarili natin, isipin natin ng maraming bisis bago natin gawin. Dahil hindi na pwedeng ibalik pag magkamali, wag pa bigla-bigla ng desisyon, mahirap na. Mga tropa, bago ko tapusin ang munting video natin, sana nagustuhan ninyo. Maraming salamat sa panunood, sana suportahan nyo ang munting channel ko ang Dentoy T V sa pamaraan ng pagpindot ng subscribe button at notification bell. Mabuhay at bye bye.